Tash may mensahe sa mga Dabarkads, sa TVJ at sa Eat Bulaga. TV5 Kapatid Network, lalo pang lumalakas, at dalawang beses nang tinatalo ang GMA Network. Talaga namang muli na namang pinakita ng TV5 ang lalo pang paglakas nito, na dahilan nga kung bakit dalawang beses nang tinatalo ng TV5 ang kilalang giant TV network na GMA7. Ito nga, ay dahil muli na namang tinanghal na Best TV Stations ang TV5 ngayong 2025. Na kung inyong matatandaan, ay hindi nga ito ang una, dahil noong 2023, ay tinanghal na rin bilang Best TV Station of the Year ang TV5 sa 11th Makatao Awards. Na napanood din naman noon sa Good Morning Kapatid ng Kapatid Network. Na kung saan, ay talaga namang noong 2023 pa lang, ay humakot na nga noon ng awards ang TV5, dahil bukod sa Best TV Stations of the Year noong 2023, ay panalo din ng iba pang shows, at mga kapatid host at personalities ng TV5, na nanalo din noong 2023. Pero, ngayong June 2025 naman nga, ay muli na namang ngang pinakita ng TV5 ang lalo pang paglakas nito, dahil muli ngang nanalo at tinanghal na Best TV Station ang TV5 sa 28th KBP Golden Dove Awards. Hindi nga lang yan, dahil muli ngang humakot ng awards ang TV5 Kapatid Network, dahil bukod nga sa pagiging Best TV Stations of the Year ng TV5 ngayong 2025, ay panalo rin ang iba pang mga kapatid shows, gaya nga ng Frontline Pilipinas, bilang Best TV Newscast, para sa special coverage nito sa Super Typhoon Carina. Na kung saan ay pinuri nga ang programang ito para sa malalim na pag-uulat at serbisyo publiko nito, sa panahon ng isa sa mga most devastating natural disasters. Bukod nga dito, ay panalo din bilang Best Public Affairs Host, para sa Face-to-Face Harapan, si Korina Sanchez Roxas. Panalo din bilang Best Actor ang kapatid aktor na si Cedric Juan, para sa Ang Himala ni Nino.
At ang Best Actress naman para sa Ang Himala ni Nino, ay si Carmi Martin. Panalo rin bilang Best TV Station Promotional Material, ang Hatid Saya Paskong Kapatid ng TV5, para sa 2024 Christmas Campaign ng TV5. Na matatandaang, noong May 28, 2025 lang, ay nanalo naman abroad ang TV5 at ang MQuest Ventures, sa ABP o Asia Pacific Broadcasting Awards 2025, para din sa Christmas campaign ng TV5, na tinawag nga nilang makasaysayang Christmas campaign ng MVP Group, na nagbuklod sa mahigit 50 kumpanya, para ipalaganap ang saya at pag-asa sa buong bansa. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na isa na namang panalo hindi lang ng TV5 Kapatid Network, kundi panalo din nating lahat na mga kapatid sa buong mundo. Lalo na nga ngayon, na muli na namang nanalo ang TV5 bilang Best TV Station. Na matatandang noong Biyernes June 27, ay kinongratulate din ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang TV5 Network, sa pagkapanalo nito bilang Best TV Station, ganun na rin ang iba pang mga kapatid shows at personalities na nanalo. Na syempre, ay may ilan ng mga nagalit, at mga hindi naman nga naniwala, na mga nag-comment nga sa YouTube livestream ng Frontline Pilipinas noong June 27, matapos ngang ibalita ang muling pagkapanalo ng TV5 Kapatid Network. Pero, hindi naman syempre mawawala ang mga positibo, at mga natuwang mga comments ng mga netizens, sa isa na namang pagkapanalo na ito ng TV5 Kapatid Network, Kapatid Shows at mga kapatid personalities. Na syempre, ay mababasa din naman ang bagong pagkapanalo at pagkilala na ito sa TV5 Network, sa isang article, mula din sa News 5.
Na mababasa pa ngang, TV5 emerged as the big winner at the 28th Golden Dove Awards of the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP, clinching multiple major recognitions in television news, entertainment, and public affairs. The KBP Golden Dove Awards recognizes excellence in radio and television broadcasting nationwide. The wins reflect TV5's continuing commitment to public service, compelling storytelling, and relevant content. Samantala, hindi pa nga natatapos dyan, dahil sa isa pang naganap na pagkilala, sa 53rd Box Office Entertainment Awards, ay nanalo naman bilang Film Actors of the Year si Bossing Vic Sotto at si Piolo Pascual, para sa talaga namang napakagandang pelikula na The Kingdom. Hindi nga lang yan, dahil panalo rin ang magkapatid na sina Andres Muhlach at Atasha Muhlach dito. Na kung saan ay panalo nga para sa Most Promising Male Star si Andres Muhlach. At Most Promising Female Star naman, si Atasha Muhlach. Na kung saan, ay nagpasalamat pa nga si Tash sa TVJ, sa mga legit Dabarkads at sa Eat Bulaga family, dahil ayon sa kanya, ay malaking tulong ang pagtanggap ng Eat Bulaga sa kanya, na dahilan kung bakit minahal niya ang showbiz industry. Na mababasa ngang, sa Eat Bulaga family, thank you to Tito Vic and Joey, and mga legit Dabarkads and to the Dabarkads, for embracing me and love me with open arms, and because of that, I developed the confidence and the love for this industry, and I can't thank you guys enough. Na makikita nga dito, na kahit wala si Tash sa Eat Bulaga, ay hindi pa rin siya nakakalimot sa Eat Bulaga, mga Dabarkads at sa TVJ. Na naging malaking tulong nga para sa kanya. Na nangyari nga kasabay din ng pagtanggap ng awards ni Bossing.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?